Hi guys! Welcome back to my YouTube channel.
Hi guys!
This is Joyce. Kawork ko siya before sa Who Cares. So ngayon lang kami ulit nakita. Then, ayun. So kakain kami dito. Ang ganda dito sa may ano, hindi ko alam kung anong tawag dito, pero ano siya, parang kabsahan.
Mm.
Parang kabsahan pero napakamura lang siya. And yung lugar napakaganda, tingnan niyo.
Tara guys!
Ayan o. Kakain kami dito. So mamaya pa naman kasi after ng iftar nila, so kakain na kami. Pero nag-order na kami. And tour <laughs> namin kayo dito. Ayan. Ganito lang siya. Ang liit lang ng space pero napakaganda. Parang ano, family section yung mga ganito. Umorder lang kami dito. Tapos, ang mura lang ng ano, ng food nila dito. Affordable siya. Ang ganda lang ng area niya. Mukha lang siya mamahalin pero affordable. Yun ang pag gusto niya mag-relax. Gusto ng food trip. Dalawa lang kami dito. Blinag ko na rin. Ayan, wala pang AC. Yun lang. Wala pang AC. Mamaya pa nila bubuksan. Normally, dito pala sa Saudi or sa lahat ng Middle East, biryani talaga yung ano. Tignan sa Pilipinas, di ba? Usong-uso na dun yung biryani, no?
Mm-mm.
Kasi hanap-hanapin mo talaga yung lasa at saka ang mura kasi ang dami niyang rice. Tapos yung rice, napaka ano pa. Mamaya papakita ko yun. Yung rice, malasado siya. Parang kung sa atin chow fan nagaganon tayo din. May chicken siya na malaki. Yun. Nabili ko lang yun, nasa 21 riyals. Nakakatuwa. Pag mag-food trip kayo ng ano, barkada nyo sa ganito, maganda. Magandang area. Kasi kulob siya and yun, bonding nyo na rin. Yun lang, mamaya. Mamaya, pag dating ng food, yun. Iba-vlog ko rin. So, yun guys, ang ano, isa to sa mga sikat sa Middle East, ang pagkain ng kabsa or yung biryani. Yun lang. Ayun na, parang nandyan na. Ayun na guys. Ayun na, parating na. Wait lang, videohan ko lang. Yan na ang ating food. <laughs> Thank you so much. Actually, mamaya pa naman yung ano, yung tingnan nyo kung paano i-prepare yung ganda nila i-prepare dito sa Saudi ang ano. Itong kabsa na to. Ang social ng ano na to, area na to. Thank you. So, ayun, meron silang free water pala. Ito yung sa sinasabi kong kabsa. Ayan, bigla. Ang dami ng rice.
Oo, dami.
Then may gloves din. Tumatay si Joy. May gloves din. Ayan. So, ito yun yung white rice nila. Literal na white rice. Para masarap yan. May lasa kasi yung ano nila. Basta masarap yung ano dito, yung rice dito sa ano, sa Middle East. So, masarap yung pagkakatimpla nila. Yung mga spices nila dito, masasarap. Yun, may gloves kami, tig-isa. Ayan, syempre, kakain na kami. Picturean ko muna. I mean, around your muktong area na to, and, oh, lakarin siya. Walking din, eh, no?
Walking distance lang.
Oo. So, yun. Ramadan time dito. So, tinapos naman na namin yung iftar bago kami kumain. Hindi naman.
Nakikisabay kami sa
Siyempre, as a respect dito sa ano, sa Middle East, sa religion nila.
Paglabas natin mamaya papakita ko sa inyo. Pre-prepare na kasi nila yung sa may reception dito banda. Basta kukuha ka lang ng gawa doon, free yun. Pine-prepare na nila sa labas eh.
Ah. Wow.
Gawa at saka ng dates. Ang dates masarap yun. Matamis siya. Patagal umay ganun. Pero maganda daw sa kalusugan ng dates.
Person.
Sayang nga yung kasama namin kasi nga lang busy siya today. So kami dalawa na lang ni Joy. So aside from sa food na to, napakaganda pa ng area kasi ang private room, no? Private room siya, hindi kami yung kumain. So, yun. Tapos, basta maganda yung lugar.
Mm.
Parang ang social ng lugar na to, no? Ayun lang naman. So, yun lang, guys. Ang aking relaxing.
Very relaxing.
So, yun lang, guys, ang vlog ko for today. And thank you so much for watching. Thank you, Joyce, sa pagsama.
Thank you.
Yun lang.
Nabusog ako.
Busog kami. Sobrang nakakabusog. Meron pa nga natira. So, yun lang, guys. See you on my next vlog. I'm Christine. So guys, sayang hindi ko na video. Kanina binigyan kami ng lokal pag alis namin dito. Ang daming free. Nakakatawa. Ang ganda ng restaurant na to. Binigyan pa kami ng free ganito. Kasi inaalok pa kami ng food. Ayun, bibigyan siya. Wait lang ah. Pakita ko lang. Papakita ko sakto. <laughs> Binigyan kami ng food. Ito. Bibigyan kami ng para siyang chai. Ayun oh, free. Binigyan kami oh. Shukran katir madir.
Wow.
Ito. Binigyan kami nitong dates and juice.
Thank you.
Thank you. Thank you so much.
تبغى ثاني؟
Okay, mushkila.
Mafay mushkila bas. Shukran. Binigyan kami, nakakatawa, no? Upo muna kami. Thank you.
Ay.
Ramadan, although kahit hindi naman din Ramadan, ano naman din sila, mapagbigay naman din sila.
O, tara, pasok ulit tayo sa loob.
Pero nakakatawa. Papasok ulit kami sa loob. Then, ito yung binigay. Itong dates. Ayun, masarap tong dates na to. Ito yung sinasabi kong ano, natural yung pagka-sweets nito. Nakakatawa, bibigyan pa kami.
Meron pa?
Bibigyan pa kami. Thank you. Thank you so much.
اكل خلاص اكل.
Mm.
Yes.
خلاص.
Thank you.
Shukran.
Thank you. باقي شيء؟ تبغى اكل ثاني خلاص؟
Mm.
Shukran. Nakakatawa lahat ang binigay nila dito. Sabi ko sana siya eh. <laughs> Charot.
Tayong juice.
Libre lang to. Lahat ng to. May juice pa kami ah. Nakakatawa. Ang ganda ng pinuntahan natin, no? Puro food trip tayo ngayon. Ang galing. Ito kami, binigyan ulit kami. Lalabas na kami ah. <laughs> Plano na namin lumabas. Hindi ko alam kung gusto kami palabasin. <laughs> Hindi, plano na. Nakakatawa dito sa restaurant na to.
Fruits, dates.
Food. Imagine, ang ginastos ko lang dito, yun lang yung sa binili kong isang buong plate ng ano, ng kabsa. Then, meron kami nito.
Tapos may libre pa.
May libre oh, 'di ba? More than sa ginastos. Nakakatawa ah.
Another water.
Tapos itong juice, nakakatawa. Mamaya paglabas kukuha. <laughs> Joke lang. <laughs> Masyado yung makakain.
Iuwi namin to.
Kasi sa amin na to, di ba? <laughs> Pero ito parang bibigay. Gumanon ako kasi parang may naglalakad eh. <laughs>
Parang may paparating na naman.
Parang may paparating na grasya, guys eh. Yun oh. Tapos ito sa musa. Grabe, ang dami. Parang tayo. Guys, I'm so sorry. Pero ito ang nahakot namin. <laughs> Ang dami, no?